Gusto niyo ba makakita ng ganito kagandang sunset? Isang napakapayapa at napakatahimik na lugar? At syempre, naggagandahang rock formation. Tulad nito mga idol. Kita niyo naman kung gaano kaganda ang mga rock formation dito. Ito nga pala ito sa isla ng Lubang. Kapag nakarating ka dito, sigurado one hundred percent maa-amaze ka. Pero bago yan mga idol, unang-una, gigising ka ng maaga para mag-travel. Sasakay ka ng van papuntang Nasugbu. Dahil sa pier ng Nasugbu, tayo sasakay ng barko. At nandito nga pala tayo ng mga idol sa pier ng Nasugbu. At yan nga pala yung ferry na sasakyan natin. Kung tawagin nga pala sa amin ito ay fast craft. Sa mga nagtatanong nga pala dyan kung magkano ang pamasahe, six hundred fifty nga pala ang pamasahe ngayon. At napakaganda rin ang view dito sa pier ng Nasugbu. Natuwa nga pala ako sa dalawa na to. Dito sila nanlalambat o kaya nandadala malapit sa barko. Makakahuli kaya sila? At ayan, umakyat na yung ating Coast Guard. Kasi kapag umakyat na ang Coast Guard, paalis na ang barko. At nag-flex-flex nga pala ako dyan mga idol. At sa wakas, maglalayag na rin tayo. Ayan, nagsimula na tayo maglayag mga idol. Bago nga pala kami umalis, nakasalubong namin yung isang ferry dito o isang fast craft. Yung isang nakasalubong pala namin na yon ay galing Lubang. At mga ilang minuto namin paglalakbay, may nakasalubong ulit kami na barko. Malaki-laki naman to, hindi ko alam kung roro ito. Dahil dyan, kayo na ang humusga mga idol at patuloy pa rin kami sa ating paglalayag. Makaraan ng isang oras, nakita na natin mga idol ang isla ng Ambil. Yan nga pala ang isla ng Ambil. Medyo cloudy nga pala ngayon pero ang ganda. Kapag malapit ka na nga pala dito sa isla ng Ambil, nagsisimula ng kuhanin ng ating mga tiket. Kasi malapit na tayo sa isla ng Lubang. Kita na natin ang isla ng Lubang ngayon mga idol. At sa hindi kalayuan, nakakita kami ng isang bangka na nangahabol ng kawan. Ang hinahabol nga pala niyang kawan ay itong mga ito. Kawan nga pala ito ng mga skipjack tuna o kaya ng gulyasan kung tawagin dito sa amin. Napakagandang tingnan ang mga kawan na to at ang dami pang mga ibon mga idol. Tapat na tapat nga pala ito ng isla ng Ambil. At ayan, nakahuli na siya mga idol. Nagbabatak na yung may-ari ng bangka. Sana marami siyang mahuli para marami siyang maiuwi sa kanyang pamilya. Pikpik nga pala ang tawag sa ganitong klase ng pangingisda o pamamaraan. At ayan, nakikita ko na napakalapit na natin sa isla ng Lubang. At ang lugar nga palang yan, kung tawagin dito sa amin ay Barrio Balatan. At ito naman lugar na to, dito na tayo pupundo o dadaong ang ating barko. Ito nga pala ang Tilik Port. Sure na sure na ako, nandito na tayo sa isla ng Lubang. Dahil malapit na tayong dumaong mga idol.
At inihagis na nga ang lubid ng isang tripulante ng barko. At andito na talaga tayo sa Lubang. Makalipas ang ilang minuto, ayan, bumaba na kami ng barko. At pinick up na namin ang aming mga dala-dala. At syempre, nag-flex-flex ako dyan. Kita nyo naman mga idol, ito nga pala ang sasakyan natin. Ang cute ng sasakyan natin mga idol. Tricycle na, may jeep ka pa. Dito mo lang yan makikita sa isla ng Lubang. Habang nagbabiyahe tayo, mag-shoutout muna tayo. Shoutout nga pala sa lahat ng aking mga followers. Maraming salamat po sa inyo. At sana po lagi niyo pong panoorin ang aking mga video. At yun lang mga idol. Maraming salamat. See you next vlog!